Maligayang pagdating muli sa BINI Marikit. Sa kabanatang ito, mayroon ako nakuhang ilang mga tarjeta de foto at ibang mga merch ng BINI mula ika-5 hanggang ika-23 ng Nobyembre taong 2025. Ito na ang huling video na nandito bago ako makatungo sa Binified. Kung hindi nyo pa alam kung ano ang BINI, pangkat ng P-pop ito na binubuo ng walong babae. Sa walang pagtatagal, ipapakita ko na sa inyo ang aking mga bagong mga nakuha mga merch ng BINI noong mga araw na yon. Magsisimula ang bidyong ito sa ikalawang bahagi ng aking mga binili mga merch ng BINI noong ika-5 ng Nobyembre sa lungsod ng Parañaque na binayaran ko ng buo noong eksaktong 2 linggong sumunod. Tampok dito ang mga tarjeta de foto ni Aiah mula sa Enervon, Rexona at Sterling Paper. Mayroon ding ibinigay sa akin na kwaderno ni BINI Maloi mula sa Sterling nang walang binabayaran ni Kusing. Noong kaarawan ni BINI Mikha, nakakuha ako ng ilang mga merch ng BINI sa mga lungsod ng Taguig at Las Piñas. Sa lungsod ng Taguig, bumili ako ng isang ipit na gawa sa akriliko mula sa National Bookstore na mayroong mukha ni BINI Aiah. Mayroon ding isang nota de memo na mayroong mukha ni Gwen, nanggaling ito sa Sterling. Sa Las Piñas naman, bumili ako ng isang tarjeta de foto mula sa Here With You na mayroong larawan ni BINI Aiah. Ang Here With You ay isang fan meet na ginanap sa SM Mall of Asia Arena noong ika-29 ng Hunyo taong 2025. Nandito naman ang pinalibre sa aking mga Romo card na tampok dito ang tatlong Jhoanna at isang Mikha.
Bukod sa BINI, mayroon akong nakuhang dalawang tarjeta de foto ng Tiny Tan ng BTS mula sa McDonald's. 6 na araw na sumunod mula sa sangay ng NBS sa Magallanes, Makati, iyon ang araw na nagmamarka ng pagkumpleto ko ng lahat ng ipit na gawa sa akriliko ng aking nakuha si Mika. Nilibrehan din ako ng isang empleyado ng NBS ng isang yabero ng 3D na mayroong mukha ni Jhoanna. Isang araw na sumunod, inilabas na sa mga pisikal na tindahan ng National Bookstore ang ikalawang tranche ng ikatlong batch ng mga merch ng BINI, 4 na araw pagkatapos inilabas en linya. Ang aking mga nakuha ay tanging mga tag na maleta sapagkat ito ang pinakamura sa bagong inilabas. Noong ika-15 ng Nobyembre ay aking nakuha si Aiah mula sa sangay ng NBS sa Taguig. Samantalang nang sumunod na araw naman si Stacey mula sa sangay ng NBS sa lungsod ng Tarlac. Nakakuha din ako ng mga kwaderno ng sterling na nasa temang Y2K. Ang una ay si Maloi na aking nakuha sa sangay ng NBS sa lungsod ng Taguig noong ika-15 ng Nobyembre. At sa parehong sangay nito noong 5 araw na sumunod, nakuha ko naman si Stacey. Noong ika-22 ng Nobyembre, bumili ako ng ilang mga merch ng BINI sa lungsod ng Parañaque mula sa aking dealer. Narito ang mga sumusunod. Isang Loma card na mayroong larawan ni Stacey at ang isa pa na si Maloi. Parehong mula sa set ng Loma card ng BINI. Ito naman ang 12 sticker na mayroong mukha ni Maloi, ngunit naidikit ko na ang isa. Ito naman ang fanmade na tarjeta de foto ng BINI na mayroong larawan ni Sheena. Ito naman ang isang tarjeta de foto mula sa Grand Biniverse na mayroong larawan ni Jhoanna.
Pinakahuli sa Paranaque ay ang mga kwaderno ng Sterling na mayroong larawan nina Aiah at Mikha. Noong ika-23 ng Nobyembre naman, mayroong naibigay sa akin na ilang mga tarjeta de foto ng BINI, gayon din sa isang kustomisadong tarjeta de foto ng BINI para sa akin. Nanggaling ang lahat ng ito sa Norzagaray, Bulacan at ipinadala gamit ang courier. Ang mauuna rito ay si Sheena na nanggaling sa Modess. Ang nakikita niyo rito ay ang unang bersyon nito. Mayroon naman ako nakuhang tatlong tarjeta de foto ng Angel na ipinapakita rito mga miyembrong sina Aiah, Gwen at Jhoanna. Mayroon pang kasamang isang tarjeta de foto ng Baby Monster sa isang pakete. Ang ipinapakita rito miyembro ay si Chiquita. Mayroon ding isang kustomisadong tarjeta de foto na kasama na ako sa katabi ng aking mga bias na si Jhoanna at Maloi. Ang pinakahuli sa lahat ay ang aking mga nakuha mga merch na BINI sa Santa Rosa, Laguna noong parehong araw ding yon. At ito na ang aking pinakahuling bili ng mga merch, 6 na araw bago ang Binified. Para sa nanggaling sa National Bookstore, ang aking mga nakuha ay ang pang-organisa ng kable at ang tag na maleta na mayroong larawan ni Colet. Isang maliit na kahong lagayan na mayroong larawan ni Stacey. At isang panglagay ng tarjeta de foto na mayroon namang larawan ni Jhoanna. Para naman sa mga tarjeta de foto, nakakuha ako ng OT8 mula sa Payless at ang larawan nina Mikha at Sheena mula sa Cornetto. Nandito na ang aking mga bilang ng mga merch ng BINI na mayroon ako noong ika-25 ng Nobyembre.
Dahil mas nakatuon talaga sa BINI ang segment na ito, nandito na lahat ng aking mga nakuha mga merch ng BINI mula ika-5 hanggang ika-23 ng Nobyembre. Maikling anunsyo lamang na nagpapasalamat ako sa kapwa Blooms na tumulong sa akin na makalibre ng boleto upang makatungo sa konsyerto ng BINI ngayong ika-29 ng Nobyembre dahil sa aking isang post tungkol sa babala laban sa paggamit sa BINI sa intelihensyang artipisyal. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magkita muli tayo sa susunod. Magandang araw!